Hello, hello po mga Marcis! Pagpasok pa nga lang po ng taon ay meron na kaagad ako ang dalawang order ng cake. Char! <laughs> Hindi po to order mga Marcis. Bali ginawa ko po to para sa pamangkin kong si Frankie May na nag-second birthday at 16th birthday naman ng pamangkin kong si Francine. Nung sinabi nga po ng kapatid kong si Lani na igawa ko ng cake yung dalawang anak niya na magba-birthday ngayong January na pinagsabay niya na, ang una ko nga kaagad naisip ay kung kakayanin ko ba dahil nung tinanong ko yung kapatid ko, wala naman siyang idea kung ano yung cake na gagawin, basta daw igawa ko lang ng cake yung mga anak niya. At dahil sa Jollibee naman gagawin yung venue ng birthday ng dalawang pamangkin ko, kaya dun ko na lang naisip na igawa na lang si Frankie May ng Jollibee Team Cake. Pero ang flavor ng ginamit ko dito ay chocolate moist cake. At para sa cake naman ng pamangkin kong si Francine na Sweet 16 ay ginawa ko na lang siya dito ng ube moist cake. Pero wala talaga akong ka-idea kung paano ko gagawin yung cake niya, kaya kung ano na lang yung maisip ko nung ora mismo na ginagawa ko yan. Bali, kwento ko lang po dito sa paggagawa ko ng Jollibee Team Cake ni Frankie. Parang sinundan ko na lang po yung kulay ni Jollibee na kulay yellow and red. Tapos may konting white. Then, nagpa-print na lang po ulit ako dyan sa kumari kong si Maring Gian. Thank you ulit, Maring G. Dahil nung time na nagpapaprint na ako dyan sa anak kong si Mamo ay nagloko yung printer niya. Kaya to the rescue na naman ang kumari kong si Maring Gian. <laughs> Then, nung na-frostingan ko na po yan, naglagay lang po ako ng flower tip dyan sa ibabaw. At para kuha talaga pati yung mga white ni Jollibee, naglagay lang ako sa gilid niya ng maliliit na flower tip. Kahit talaga hindi Jollibee yung <laughs> pagkakagawa ko sa cake ay okay lang kasi nakuha ko naman yung mga kulay ni Jollibee. At saktong-sakto na meron laruan si Frankie May kaya hiningi ko muna dun sa kapatid ko, pero hinugasan ko yan ng mabuti mga Marcis dahil yun na lang yung gagawin kong pang top dun sa ibabaw. Di ko man yan na perfect pero masayang masaya ako dahil kahit papaano nakagawa ako ng cake ng mga pamangkin ko at hindi na rin gumastos yung kapatid kong si Lani. At dahil merong sobra dun sa ginawa kong ube moist cake ng pamangkin kong si Francine, nakagawa rin ako dito ng 12 pieces na ube moist cupcake. At ganun lang din po yung ginawa ko, naglagay lang din ako ng mga flower tip, then nilagyan ko lang din yan ng print topper na Jollibee para magmukha rin siyang customized. At dito naman po sa ginawa kong ube moist cake, bali nakagawa ako dito ng dalawang 7x3 na size ng cake. Tapos nilagyan ko lang po yan ng soft icing na light purple lang yung color. Buti na lang din at meron akong naitabi ng mga butterfly dito nung nagawa naman ako ng debut cake nung pamangkin kong si Cheska. Kaya yun din yung nilagay ko dito. At kung mapapansin nyo po mga Marcy, sa dulo ko po talaga nilagay yung cake. At naglagay ako ng space dun sa harapan kahit na wala pa talaga akong idea kung ano ba talaga yung ilalagay ko. Dahil gaya nga po ng sabi ko talaga ay biglaan lang din yung paggawa ko nitong cake na to dahil nung sinabi to ng kapatid ko sa akin ay January 3 na at nag-usap naman po kami ng kapatid ko na sabi ko sa kanya kung ano lang yung meron akong mga stocks na panggamit sa cake, yun na lang yung pwede kong ilagay. Habang naglalagay nga po ako ng frosting dyan, iniisip ko na talaga kung ano yung ilalagay ko dun sa harapan kaya ako naglagay ng space. Dahil kahit print topper ay wala akong naipagawa sa pamangkin kong si Francine. Kaya naisip ko na lang na lagyan na lang siya ng white dragis para magmukhang elegante. Tutal naman ay babagay rin to sa kanya dahil nga sweet 16 siya. At ito Naman po mga butterfly, yan pa yung natira ko nung nagawa ako doon sa birthday naman ng ate nila na si Cheska nung nagdebut nung August. Kaya nga po mga Marcis, nung natapos ko yan ay sobra talaga yung saya ko dahil nakagawa ako ng dalawang cake ng pamangkin ko with matching 12 pieces pa na cupcakes. At dun sa baba na nilagyan ko ng space, bali sinulatan ko na lang ng pangalan ng pamangkin ko kahit hindi kagandahan ng sulat ko. <laughs>